Good morning mga idol. Wala po kaming trabaho ngayon dahil medyo nagkakalugihan po sa dagat. Huling labas po ng mga mangisda, uh, marami pong nalugi. Kaya ngayon, bakante. Pero kahit bakante tayo, mag-upload tayo ng isa pang video. And this time, oh, English yan ah. Uh, nagpunta po tayo sa isang malawak na taniman ng kamatis sa uh, Iba yata yun. Um, tinry po nating bumili ng kamatis at mm, ito po ang nangyari. Panoorin po natin mga idol. Napakaganda. Ito mga idol, papunta na po kami doon sa sinasabi kong uh, taniman ng kamatis. Bibili po kami. Try natin, uh, itatry kong bumili. Tsaka papakita ko na rin po sa inyo kung gaano kalawak yung taniman ng kamatis. Medyo hinihingal po ako, <laughs> sorry po. Ayan mga idol, hindi ko kabisado yung daan na ito. Buwis buhay na ito. Sige, diretso! Isang kamay lang gamit ko sa pag-drive, bahala na. Puntahan natin yung taniman ng kamatis mga idol. Wala pa kasi tayo mga gadget na pang ano sa ano. Ayan, may apps na. Sobrang ganda dito mga lods. Oh, shit. Pero sa nakakita ko, um, lalong maganda yung taniman ng mga kamatis doon. Kasi min minsan na ako nadaan doon. Ngayon makikita ko na ulit. Di ko alam mga idol kung saan lupalop na kami nakapunta. Para nakalimutan ko na po yung daan. Pero bahala na. Bahala na si Batman. Oh, ayan oh. Oh, sana all.
Oh, kakaliwa siguro tayo mga idol. Kakaliwa siguro tayo di sa kawayanan. Ah.
A few moments later.
<laughs> Mga idol, grabe na yung daang ito. Hindi ko alam kung saan nakapunta. Parang sa ano na tayo eh. Africa. Ah, may bahay na.
A few moments later.
Sa wakas mga idol, nakarating na kami sa taniman ng kamatis. Oh, ang dami. Oh.
Oh my God! Wow!
Napakadami mga idol ng kamatis na nilang tanim. Oh. Sobrang dami na. Sobrang nakakatuwa. Tapos dito sa kabila, hindi ko alam kung ano ito. Ah, mga s- Ginoo naman pala oh. Mga sili pala itong nakatanim sa kabila oh. Ang dami rin oh. Taniman ng siling pula ba? Ayan, i-zoom natin. Ayan oh. Oh my God. Sobrang dami naman. Kakatuwa naman. Napakalawak oh. Ayan.
O, twenty lang daw pala.
O tamo mga idol oh. twenty pesos lang. Sa napakaraming binigay sa akin, twenty pesos. Napakabait po nito nagtitinda ng kamatis oh.
Pare.
Hmm. Pagka po dito kayo pupunta sa lugar na ito.
Bayan mo na.
Oh, ah, ito po yung mga tinda niyang kamatis ayan. Sobrang dami po. Ito tayo ito taniman nila.
Naghahakot.
Oh, sige po. Ito mga idol, pauwi na ako. Nakuha ko na yung, ay, ito yung mga nabili kong kamatis ayan oh. Napakamura mga idol dito. Pag bibili kayo kamatis, dito lang sa ano, Hagonoy. Ay, Paombong pala, <laughs> sorry. Ayun mga idol, pauwi na po tayo. Napakaganda po ng mga kabukiran dito. Sobrang nakaka-relax tingnan ng mga ano, tanawin. Ayan, magkabila, parehas na bukid. Hindi katulad sa lugar namin na puro palaisdaan saka laging malaki tubig. Baha. Oops, uso pa yung humps dito. Oops.
Ayan o, napakalalawak ng mga ano, mga taniman nila oh. Ayan. Hindi ko lang maanino kung anong klaseng nakatanim dito. Ayun oh, dami. Kaso yung kalsada rito, medyo sira-sira yata. Ang patay mo natin video mga idol, baka tayo eh, masemplang. Kaya sila mga idol, habang hapon na ganito, ah, nagkukuha sila ng mga siguro mga kamatis o ano. Tayo, nakabili na tayo dito eh. Kaya,
Hala, vlog, vlog, vlog.
napakasarap ng buhay pagka ganito ang makikita natin mga idol. Ah, dito po si nanay, nanonood po sa kanila.
Kamad, <laughs> ako na nagpakuha.
Napakasarap po ng buhay dito, malayong malayo sa buhay namin doon sa Hagonoy na puro baha lagi.
Oo, may tubig na kayo. <laughs> Hindi naman kayo lalanggamin. <laughs>
<laughs> Oo nga po.
Kayo lalanggamin dahil may tubig.
One hour later.
O ayan mga idol, nakarating na tayo sa bahay. Ito yung pinamili kong mga kamatis. Oh. Bibigyan natin yan sa mga kapitbahay. Paghati-hati natin. Ito pa oh. Oh, may bonus pa pala sa saging. Joshua, ikaw mo ring isda. May isda ako eh, mga bangus na ano, malagay sa ref. Ayan, buksan, buksan mo nga yan. Tapos sirain mo na kung gupitin mo na. Pero yung mga paghati-hati, mabigay sa akin. Hindi natin maubos yan.
Ano ba yan? Hahati-hati.
Yung mga kamatis.
Saan galing yung kamatis?
Binili ko rin sa bukid.
Oo. Magkano yung tingin mo, ah?
forty pesos lang lahat eh. <laughs> forty pesos lang, dami. Mga bagong pitas, namimitas sila roon sa bukid. Eh, hilaw yan eh, hilaw.
Hello? Ay, oo, mga.
Ari, uh, binabad sukat bawang. Lagay mo rin sa ref. Bukas na maano. May, may ulam ba tayo?